Guys, welcome to my vlog. May penitensya dito. Mag-aano sila guys, magpaparade.
Bluetooth mode.
Yan lang ata sila. Hindi naman ata sa kompleto. Pero ang bigat ng kahoy na yan.
Bigat yan. Ito ko na bigat ito. Bigat ito. Oh.
Pagpalain nawa kayo ng... Sana yung nag, nag-ano kanina, nag-ikot-ikot sila.
Mamaya pa, bukas pa kasi yung
Ang pangalan nito? Penitensya? Ha? Sinakulo. Sinakulo? Sa Tagalog? Usong mga motor ngayon. Saan yung motor ni Joseph? Ito? Ang ganda ng motor niya. Kay Loren. Ay, utang ni Loren? Magkano utang niya?
Nagbibideo ka niya. <laughs> Ang didinig dyan sa ano, ayun na siya.
Ano muna natin?
Okay na muna.
Ayaw mo.
Balitan mo.
Ayaw mo.
Balitan mo na, bilisan mo.
Ano ba sinabi ko? Ano ba sinabi ko?
Ano?
Ay, Rusty, mag-hi ka dyan.
Balik naman ah.
Mag, mag, mag-hi ka naman.
Gagi ka sa
<laughs>
Pwede kayo doon lumapit, oh.
Doon ka, malo, lapit ka doon oh.
Ano ba sinabi ko?
Lapit ka.
Pwede ka lumapit.
Okay lang, okay lang ganyan.
Dito oh, banda oh.
Ano ba sinabi ko? Okay lang yung i-edit ko ba mamaya?
Ayun na, yan mo sa'yo.
I-edit.
Doon malapit ka nga.
Okay lang mga, dito lang. Uy, wala ka pang tsinelas, oh.
Di, dadaan kasi sila dito. Dadaan sila.
Di na dadaan yan, ano na yun.
Dito nga sila dadaan, oh. Nag, nagpe-prepare lang sila. O, yun.
Yung sakit yun, oh.
Ay, alala, sakit nun.
Totoo talaga, palo dito ko para malilim.
Oh! Oh, pinapalo na siya dun, oh.
Di pa, dito malilim, yan.
Ano tong asawa ko, pasaway.
Pilato'y muli na, pagkat kami lang, kami lang ang natataya sa mga sala niyang baba. Huwag po Augusto, nangyari ang aming sumbong sa sala at pagtutol. Ang aming inaabla ay sa tatlong bagay na sala, pinagpisan, pinagsama, ang ipon inalisa nang walang nagkakasala. At kung kaya namin kilala, sa harap ko, upang sa harap ko na makita, ugali namin lahat na, ipapatay ang bawat may sala, iubos ko at gawin na.
Ito'y yaong nagpapakilala sa Hebreo, lahat na! Sa raw ikalawang persona na sinugo ng Pamama upang magpatawad ng sala!
Hindi nagbabandog! Hari daw siya, anak ng Diyos! Bago pala isang lilo, mapag-udyok na tao, sa buong bayan nakagulo.
Ang pagbubunyi ni Santino! Ari daw siya ng mga Hudyo! Bago pala yung ilang tao! Nazaret, Palantoto! Sa buong bayan na naggugulo!
Marami lahat makapal! Dito sa taong pinangangalanan! Naniniwala matibay! Dito sa taong kailangan! Ako'y tagpong naiinis! At tuloy namimiyapis! Sampu niyaring aking isip! Naguguluhan ng labis ng mga aral niyang lihis!
Di ba? Di ba sa aral at sulat? At sa pulingawan ni Moses, tiyaw daw ay pauli. At ang ligo-ligo niyang isip na pilit niyang pinapatulis.
At ang mga aral niya, masasamat walang halaga,
Ito palo yan.
Pitong pa, pin,
inaaway ang lahat na!
Ito palo.
pinapalo, sakit.
Lahat na!
Sakit kaya, oh, sakit yun, ha. Sakit yun.
Sa amin sumbong sa'yo!
Panata ko.
Ano kasi yun?
Kantang patat totoo! Na ito'y papatay mo nang hindi na nakagugulo!
Sinturon pa naman.
Bago ikaw at di ba? Masama at palangara! Alipin walang halaga!
Oh, sakit.
Mapagmalaki sa tuwina! Sa hari namin lahat na!
Mayroon, ah.
Kaming lahat ay banal! At sa isang Diyos ay gumagalang! Undangan ng katotohanan! Huwag kami magbibintang!
Nagapinin. Sinakulo. Sin sinakulo. Oy, ang sakit nun. Dalawa.
Mayayaman at maginoo! Huwag na panitikan mo! Aturan mo itong tao!
Laban at kilo! Ulingas at Toto!
Walang katulad sa pagmala na totoo at ang ugali ni Pilato. Walang sala! Pilato! Anong di ba yun mo?
Narito! Narito ang saksi namin matibay!
Magkano bayad? Isang libo daw. Eh, harap daw dito. Ang alin? Yan, yung palo. Magkano? Sino sabi? Presyo. Yung mama? Sabi isang libo. Oo, isang libo daw bayad. Hindi daw kaya ni isang daan. Huwag na. Bakit?
Bakit kasi magpapaganon kayo? Anong connect
Hindi, harap sana.
Kaya't huwag ka naman magsalawaan!
Oo, harap pa.
Agad mo na nga siyang hatulan!
Bakit? Sinabi ko.
Magkaroon ng kapayapaan! Sa aming kamatayan!
Isang libo talaga sabi?
Oo.
Ang pera na sa kanila yata yun.
Hindi kasi nagganon na sila dito.